For today's video, dito tayo ngayon na maging ano tayo. Ito, trending din ito. Ikinasal, pero tingnan mo yung madadaanan, no? Uy, ang hirap naman ito ng daanan ni ate. Kakasal siya. Tingnan mo naman, oh. Uy, nako, Diyos mio. Tingnan na, panoorin yung mga langga, yung mga ikinasal, yung ikakasal dyan. O, tingnan mo. Ingat na ingat talaga siyang uh, umapak sa kahoy kasi tingnan nyo naman ang daanan. Eh, medyo pa pagka-chubby pa ni ate. So, yung lalaki, inauna. Itong namang ikakasal or tapos na siguro itong ikakasal is tingnan nyo naman, nasa huli. Ayan, inalalayan siya ngayon ng isang kaibigan niya or ano ba to, kamag-anak or pinsan na talagang takot na takot siya paghawak o pagtawid. Iniisip niya, ano ba to? Ayan, paghawak. Tingnan nyo na lang paghawak niya sa isang maliit. Isipin nyo yung hinahawakan niya. Napakaliit lang na kahoy. At, uh, sus Maria Josep, siguro pag ako dumaan dyan, doon pa lang sa bungad, bagsak na ako. O, tingnan mo, hirap na hirap siya. Naku, parang, ano ba to? Parang nasa karayom ang kanilang <laughs> dinadaanan. Mm. O di ngayon nahulog si ate. Ayun, lumagpak si ate sa katubigan. Mm, saka ngayon naman, ay, si kuya, itong lalaki, hindi niya mabitaw-bitawan yung bulaklak. O, hindi niya matulong-tulungan si ate. Mm, ayun, saka ibinigay doon sa isa. O, tingnan mo niyo naman. Hindi niya matulungan. Lumambitan na si ate. O, tingnan mo yung gown. Hindi na puti. Ayun, may sumaklolo sa kanya. Nakabangka. Grabe. O, tingnan mo. <laughs> Diyos ko, pareho sila lunod. Yung video na to, no, kinuha ko lang to para magiging, uh, kumbaga, ngumiti naman tayo dyan. Hindi lang puro seryoso yung ating napapanood na video. So, sabi nga mag-shoutout tayo ha, sa video ito. Sabi nga ni Leah Flores, ha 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 ha, wala bang ibang daanan, susmi? <laughs> Wala siguro ibang daanan. Richel Tuling Manuel, sana okay si bride. Ayan, ayan, Roslyn Rondina Galion. Grabe naman yung ikakasal ka nga nga <laughs> naman, pahirapan pa. <laughs> Ayan, nagaganda ng mga comment ng mga tao dito. Laila Tuhirim, kung tatawid pa nga ako sa kasal ko, ang ganito din na lang ang gown ko. Or cancel na lang kasal. <laughs> Malamang ikakancel na lang talaga. Almar Manisi, congratulations to your wedding. Sana masaya kayo. <laughs> Masaya nga talaga sobra. <laughs> Isipin nyo naman. Ayan. Uy, Diyos ko. Lynn Valenzuela, hindi man lang inalalayan ng groom. Ha, ha, ha. Eh, inauna yung ano, inauna yung lalaki. Tapos ang babae na huli. Yan. Brazil Cuzon, bahala na, oy. Di ko magpakasal, oy. <laughs> Ah, ay, Diyos ko po. Ano sa tingin niyo mga langga? Comment down below kayo, di ba? Nagbigay ako na ngayon sa inyo at nakangiti man lang kayo. Hindi yung puro konsumisyon ang inabot natin sa ating pagre-reaction video.
Kasi ang dami nating <laughs> mga ina-upload dito na hindi man lang tayo nakakapagbigay ng pag-good vibes. So, <laughs> kinuha ko tong video na to at ginawa ko na reaction para naman kahit papaano ngumiti naman lang tayo dahil yung mga comment ng mga tao dyan, ina, kumbaga maiba-iba naman. <laughs> Hindi yung puro, puro stress, puro depression, puro konsumisyon. <laughs> Oy, di ba? Kawawa naman yung bride. Ayan, lumagpak sa katubigan. Tapos sinakluluhan pa, nakabangka, lumubog sila pareho. <laughs> Asan ka pa? <laughs> Asan ang hustisya nito? So, yung mga langga, sa mga ikakasal dyan, pag ganyan ang sistema, huwag na kayo magpakasal. <laughs> Di ba? Huwag na kayo magpakasal pag ganyan ang sistema. Diyos ko po, lulubog mo lang. Itina mo, ang gown ni, ano, ni bride. Hindi na puti, <laughs> nangitim na sa tubig. Sa mga langga, sana naman napangiti ko kayo sa videong ito at thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video.